So what's up? Magandang araw sa inyong lahat mga kamanok. So uh, once again, this is P J Vergara of Linyada ng Mamay. So at this moment of time mga kamanok, pag-usapan natin kung ano ba yung tinatawag na quality na manok. Okay? Kasi yung uh, ating mga karamihan ng ating mga kamanok dyan, karamihan ng ating mga subscribers dyan, and karamihan ng mga newbie, mga baguhan pagdating sa pagmamanok, nasanay sila sa mga sinasabi nila na kapag daw quality, manipis daw ang paa, maliit lang daw yung ulo. So ngayon pag-uusapan natin ito, kung ano ba talaga ang meaning ng quality na manok. Okay? So mga kamanok, if ever na gusto mo yung ganitong klase ng uh, usapan, ganitong klase ng uh, talakayan tungkol sa pagmamanok, huwag mo sanang kalimutan na pindutin ang subscribe button, wala namang bayad dyan. And syempre, i-like mo na rin ang video ito para sa mas marami pang uh, video na maaari mong mapanood na aking i-upload. Kaya mga kamanok, kung napindot nyo na yung mga buttons na yan sa ilalim, subscribe at saka yung like, simulan na natin ang topic natin ngayong araw na to. So mga kamanok, ano nga ba yung manok na quality? So para sa akin mga kamanok, ang isang manok na quality, yung inyong nakikita na maliliit, maninipis ang paa, pencil fit kung tawagin, sila po ay mahabang panahon ang iginugol para po ma-perfect nila yung mga qualities na hinahanap nyo ngayon. Okay? So, naniniwala ako mga kamanok na ikaw, ikaw na nanonood, okay? Huwag mo sanang itatago sa sarili mo na ang quality para sa'yo, manipis ang paa, pencil fit, manipis din ang ulo, maliit ang ulo, tapos uh, hindi ganun kakapalan ang balahibo, tapos uh, maganda ang palong, lalo na yung mga picomb. Kapag ka nakakita kayo ng isang manok na maganda o maganda yung tindig ng palong, especially yung mga picomb nga na ganyan, kahit hindi masyadong kagandahan, basta yung tindig, okay. Tapos yung uh, palong nakatindig, quality na agad para sa inyo. Pero mga kamanok, gusto ko sanang uh, ipaliwanag sa inyo bakit hindi pwedeng tawagin na quality yung ibang malalaki ang paa, yung ibang malalaki ang ulo, yung ibang hindi ganong kagandahan. Tandaan niyo mga kamanok, ang breed ng ating mga alaga, yan po ay ini-improve every breeding. Okay? May mga katangian po na, na kinukuha tayo sa bawat breed ng ating mga manok. Okay? Sa bawat breeders, sa bawat nagpapalahi, may mga katangian siya na nagugustuhan sa ibang mga breed ng manok, especially yung mga oriental breeds. Kung narinig niyo na po yan mga kamanok, mga newbie, ano ba yung tinatawag na oriental breeds?
Uh, sila po yung mga asils, sila po yung mga parawakan, sila po yung mga Peruvians. Basta yung mga Oriental breeds na hindi ganun kagandahan ng itsura, malalaking mga manok, magaganda ang bone structure, sila po yung mga manok na, na hindi mo magugustuhan kapag ka nakita mo kasi nga malalaki yung breeds nila. Okay? Pero kung bubuksan mo ang isipan mo, yan po ang kalimitan at karamihan sa mga farms na ibinibreed o ibiniblend sa kanilang mga manok, okay, na alaga. Okay, bakit po mga kamanok? Kasi po, yung mga farms na ganyan, gusto po nila yung kanilang magiging uh, mga sisiw, yung kanilang mga magiging stags, magaganda po ang katawan. Kung ikaw makakahipo ka or makakahawak ka ng mga manok talaga na na-breed, na may uh, blend ng uh, Oriental chickens, mahihipo mo talaga. Malalaki talaga ang katawan nila, which is, alam niyo naman ang invitation natin ngayon. Kapag ka payat ang alaga mo, medyo malayo sa tagumpay. Kaya mga kamanok, ang mga farms, ang mga matagal nang nagbe-breed, open mind ang mga yan pagdating sa breeding. Hanggat maaari, pinapanatili nila yung ganda at laki ng pangangatawan ng kanilang mga maibibreed. E tayong mga backyards, kapag ka nakita nating quality, manipis ang paa, tapos uh, ika nga ay pogi, o kaya naman ay uh, uh, nakatindig yung palong. So sa atin masasabi na natin na quality yan. Pero sa farms, hindi po mga kamanok. Kung alam niyo po mga kamanok, yung pinagmulan ng ibang mga linyada, hindi po ganun kagandahan, especially yung mga linyada ng clarets, yung mga linyada ng roundheads. Ngayon na lang yan gumanda mga kamanok dahil nga po sa blending na ginagawa ng bawat magmamanok. Especially yung mga kilala niyong magmamanok ngayon. So sila na po yung nag-improve ng linyada na yan. Okay? Akala nyo lang pag sinabing ganito, sinabing ganyan, sinabing sweater, sinabing roundheads, magaganda na talaga. Hindi po mga kamanok. Ang talaga pong pinagsimulan ng mga linyadang yan is mga hindi kagandahang mga manok. So ini-improve, ini-improve na lang po yan over time. Para po sa ganon, mas maging maganda yung linyada, mas maging maayos yung linyada dahil sa blending na ginagawa ng bawat breeders. Okay? So ganito mga kamanok. Uh, dahil nga po ang sistema ng uh, mga breeders is uh, yung kanilang mga American chickens, ibinibreed nila sa mga Oriental chickens. So pag na-breed nila yon, ang lumalabas po na kanilang mga palahi o kanilang mga, mga manok is magaganda po ang pangangatawan, malalaki po ang mga paa, Pero yung itsura, okay, uh, some other reasons, nakukuha din po. Okay, ngayon na ginagawa nila, pag na-breed nila yon, mag fifty fifty po yung uh, percentage ng uh, linyada. So for example, sweater, American na chicken sweater, pure. Yung isa naman, pure na Oriental asil. Pag ipinag crossbreed nila yan mga kamanok, so ang lalabas dyan is one half sweater, one half asil. So ngayon, doon sa inanak nila na na one half, one half, nakuha nung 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 uh, pasisiw yung ganda ng katawan ng asils. Kaso, ang problema, medyo hindi nga lang ganun kagandahan. Kung titingnan mo, malaki yung paa, yung ulo medyo malaki pa rin. Pero yung kulay nakuha na. Sweater. Sweater asil ngayon yung tawagin. Ngayon, ang gagawin nila doon sa paanak na yon, uh, igagayak nila, then uh, may invitation sa kanila, doon po nila aalamin kung magtatagumpay ito. Okay? Kung hindi po magtatagumpay yung mga kamanok, po pwede po niyang ibalik ulit yung tandang na yon o yung mga kapatid ng tandang na yon sa kanyang inahin sa sweater side. Kung halimbawa, kung alam nyo na yung sweater na yon is nang nagtatagumpay, so ibabalik niya ulit doon. Para sa ganon, mas, uh, mas uh, maging mataas yung linyada ng sweater kaysa dun sa asil. Okay? So ngayon, pag ibinalik niyo po yon, gaganda po ngayon ang itsura. Kasi medyo tumataas po yung linyada ng sweater eh. Alam naman natin ang sweater maganda. So ngayon, pag umanak po ulit yon, okay? Pag umanak po ulit yung breedings nyo na ganon, so medyo bumababa po yung linyada ng asil, tumataas po yung sweater. Ngayon, mapapansin mo, nandun pa rin yung katawan ng asil. Ang laki pa rin, ang ganda pa rin ang hipo. So ngayon, yung itsura, nagiging kamukha na ng sweater. So ganun po mga kamanok ang pagbe-blend ng uh, Oriental sa American chickens para po makuha nila yung ganda ng uh, pangangatawan at the same time yung ganda ng itsura ng manok. Okay? So kaya magtataka kayo mga kamanok, yung mga manok na nakukuha nyo sa mga farms, ang gaganda ng katawan. Okay? Puno-puno yung katawan. Healthy-healthy sila mga kamanok. Dahil nga po, meron po itong blend ng Oriental. Especially yung mga sweaters ni Red. Okay? Yung uh, Red Farm. Hawakan nyo mga manok niyan. Ang lalaki. So sigurado ako mga kamanok, meron niyang blend ng Oriental. Kaya mga kamanok, ngayon nyo sabihin sa akin kung uh, yung bang uh, malalaki ang mga paa, yung mga binti is hindi sila quality. So tandaan nyo, over time, ini-improve po yan ng mga breeders. Nagkataon lang siguro na Hindi pa lang ha, hindi pa lang ganun humahaba yung improvement o yung evolution ng breeding sa ngayon. Kung may mga makikita kayo na nagbe-breed o nag, uh, nag, nag, nagbe-breeding ng Oriental sa American chickens. Okay? So yun po mga kamanok, ang proseso kung paano nila ginagawa yung mga quality ng mga manok na nakikita nyo ngayon. Yung mga quality and healthy chickens na nakikita nyo ngayon. At the same time, mga kamanok, yung mga Oriental chickens na ganyan, hindi po agad sila nagkakasakit o hindi po agad sila dinadapuan ng sakit. Kaya po napakaganda mga kamanok. Kaya po pag sila is na i-breed nyo sa mga American chickens, maganda po yung nagiging breeding. Hindi po ganun kataas ang mortality. So mga kamanok, sana kahit papano makatulong ang simpleng video ito para maliwanagan kayo kung ano ba talagang mga manok yung mga quality na tawagin. Okay, so paano mga kamanok, this is P J Vergara of Linyada ng Mamay. Kung nagustuhan mo ang video ito at interesado ka pa dito, mag-comment ka pa ng yes dito. Okay, pag nabasa ko yan, ibig sabihin marami ang nagkakagusto sa ating mga topics na pinag-uusapan at gagawa pa ako ng video para sa iyo. So ano pang hinihintay mo, mag-comment ka na ng yes. So paano mga kamanok, see you for our next vlog. Paalam.